S T L ang nagpopondo sa pagbibigay ng reward system na ating na-establish earlier?
Naka, naka, kil- nakilala ko, Your Honors, si Mayor uh, David Navarro, uh, Mayor of Clarin, Ozamiz, uh, Misamis Occidental. Uh, nung nangyari, Your Honor, na si Mayor Navarro is uh, included in watch list, sa drug watch list ni P R R D, uh, tumawag sa akin personally si Chief P N P Bato de la Rosa at saka si Senator Bong Go mismo na nag-declared kay Mayor Navarro. Uh, ang sabi nila, huwag mo nang galawin si Mayor Navarro kasi cleared yan. Wala.
Uh, sa inyong affidavit, nakasulat dito, Mister Chair, na sa paragraph thirty, I confirm that there was a quota and reward system. So may quota and reward system. Ano po itong quota and uh, quota system at ang reward system, Mister Chair?
Dalawa yun, Your Honor, Your Honor, Mister Chair. Pag-quota at saka reward. Sa akin naman, uh, we implemented in accordance with the law, Your Honors. Ang quota, uh, bawat araw dapat ang pulis may matukhang yung knock and play. Puntahan yung mga nasa list para pasurenderin sa police station, uh, para sila marehab or voluntarily. Ang reward naman, uh, it's very obvious for my assignment, Your Honor, Mister Chair, na lahat ng mga operation through buy-bust operation, search warrant, implementation, uh, may reward system yung mga local official. Uh, i- i- ano ko, Your Honor, Mister Chair, ang Ozamiz na nagbigay si Mayor Parojinog ng one hundred thousand bawat accomplishment ng buy-bust operation. So nakatanggap kami ng six hundred thousand. No, mga lalaki yun na mga posir sa sa Ozamiz. So yun ang pag-intindi ko. Yun, the other to, uh, the, the other quota naman at saka uh, yung reward system, uh, alam ng mga pulis lahat yun, Your Honor, Mister Chair, na patayin, may may uh, reward. Kung mamatay yung nasa watch list, may reward system yun ang ibigay. Your Honor, Mister Chair, maski may kasalanan yun o wala, may ginawa na totoong na buy-bust o wala, uh, yun ang ang pag-isi, uh, pag-intindi ko sa dalawang klase ng reward at saka quota, Your Honors.
Mister Chair, para lang maklaro, so yung quota system, merong nag-i-identify ng mga tao. Tama?
Yes, Your Honor.
Itong quota, kanino galing ang listahan para ma-hit ang quota?
Uh, from the D I at sa P D E A, uh, mag-facilitate yun sila, Your Honors, Mister Uh, Mister Chair, yung mga intel community. So, bago nila ibigay sa kay P R R D sa list.
So may nag-o-order, nagbibigay ng listahan dito sa inyo at ibibigay po, Mister Chair, na ito ang mga listahan, kailangan niyong i-hit ang quota kada adlaw, kada araw. Paano pag hindi ma-hit ang quota, Mister Chair?
Uh, for information, Your Honors, kung saan ako masahin, hindi ako nag-rely ng order ng Tokhang. Wala ko kasi inisip ko yung palagi, Your Honors, Mister Chair, na they are all victim. Why sila ang uh, atutupagin ko when in fact, very clear naman ang uh, pronouncement ng presidente natin na sa, sa Albuera, yung mga Espinosa ang drug lord. So bakit magpunta pa ako sa mga user at saka sa pusher na nakita ko din, Your Honor, Mister Chair, na they are all victims lang. Kung makuha yung mga drug lord at saka sana protector, stop na ang illegal drugs. Kaya sa area ko, maski ang Bacolod, Your Honor, Mister Chair, nakahuli tayo ng eighty to ninety na mga pusher, walang patay.
Mister Chair, kanina sinasabi niya dalawang beses na tokhang. Ano po ba ang tokhang para maintindihan natin? Kasi parang standard po ang sa inyo and kami po, hindi namin alam ano po ba ang tokhang.
Sorry, Your Honor.
Can, can you shorten your uh, reply to the query uh, of the members, uh, uh, Colonel Espenido?
Ah,
Please proceed.
yes, sir, Mister Chair. Ah, tokhang that uh, means knock and play. Parang inak mo yung uh, na inak mo yung bahay, tapos uh, sabihan mo.
Knock and play. Ah, ito yung sa quota po, Mister Chair. So yung quota na sinabi niyo sa affidavit niyo na may fifty to one hundred per day. Sinabi niyo din po dito na pupunta kayo kasi yung alam niyo, sa paragraph thirty, we had to knock on the doors of fifty to one hundred households suspected of drug use or pushing. Ito ang operation na tinatawag niyong tokhang sa loob. So kakatok kayo, tapos ano po yung proseso nito, Mister Chair?
Yes, Your Honor. Uh, Your Honors, eh, sabihan sila na nasa list kayo, so magpunta kayo sa police station para ma-clear yung pangalan mo, instructionan ka na uh, going to uh, rehabilitate. Uh, yun ang instruction sa
So, kayo po ang pupunta sa bahay, kakatok, ano to, in the guise of voluntary surrender or kukunin, pupunta sa estasyon?
voluntary surrender, Your Honors.
Tapos, hindi dadaan to ng korte, Mister Chair? Diretsong rehab?
Hindi, Your Honors.
Tama po ba ang proseso na to? Ako kasi, abogado ko, alam ko dapat may due process dito pag may mga nahuhuling ganito.
Sa akin, Your Honors, kasi y- alam niyo naman yung mga junior officer, they are all obedient sa instruction pang taas. May legal counsel kami, mga pulis, na akala namin yung pagdating sa baba, talagang hinimas na yun na maging legal ang trabaho. But again and again, sinabi ko sa akin stasyon, hindi ako nag-implement ng tokhang.
So, pero standard na to sa iba. Kung hindi sa inyo, alam nyo po, standard to na alam ng iba na ang operation na to, kakatok, kukunin, rehab, walang dadaan na ibang proseso, kayo ang magde-determine po nito.
Yes, Your Honor, standard yan.
Na may nag-o-order galing sa higher ups.
Yes, Your Honors.
And then, itong reward system naman, sinabi po, Mister Chair, na under an operation, nakukuha ang reward.
Right after sa accomplishment, Your Honors.
Ano ang accom- accomplishment? Ano ang meaning ng accomplishment? Ano ang goal?
Sa akin, sa istasyon, yung na, nahuli mo, na buy-bust, din na implement mo yung search warrant, napailan mo ng complaint yung mga subject, uh, suspected person.
So, may buy-bust operations, may search warrant. Dun sa affidavit nyo, mga dalawang beses kasi na nangyari dito sa yung sa Albuera, may search warrant, pumasok, Mister Chair, sila with a search warrant on illegal possession of firearms, tapos yung nag-search, biglang namatay itong si Mayor uh, Espinosa. Sa Ozamiz din, itong uh, mataas na, na, na sindikat na drug lord na si Parojinog, pumasok din na may search warrant uh, through the guise of illegal possession of firearms. O pagpasok, namatay din po. Itong pagkukuha ng search warrant, sa alam ko po kasi, di ba pupunta po kayo sa judge, at pupunta kayo sa judge, may witness yan, at may present para mag-grant ang search warrant. Pero parang sinasabi po, Mister Chair, na itong search warrant kasama sa operations ng reward system. So may formula po ba to para mag-grant agad ang search warrant on the guise of illegal firearms? Papasok, may makikita, tapos may mamamatay?
Hindi naman, Your Honor, uh, Mister Chair, ang kaugalian for my experience, pag makita ng judge naman na uh, may probable yung witnesses, deponent, na talagang nandyan may illegal uh, items sa area, sa uh, kung saan naka-indicate yung uh, search warrant, yung affidavit ng uh, deponent at saka applicant na team leader, mag-release ng issue ng search warrant or warrant of arrest ang ang judge. Uh, doon na, Your Honors, Mister Chair, sa pag-implement mo na kung ano ang mga pamaraan na naman ang gawin mo as, lo as long as uh, you are uh, in accordance with the P O P Standard Operating Procedure ng P N P, Your Honors.
So itong search warrant, um, sinusundan naman. Yung mga witness na to, saan po galing?
Ang sa Albuera, for your information, Your Honors, hindi ako ang applicant ng search warrant, ang province. Uh, joint lang yon. Ang sa Ozamiz naman, hindi din ako ang applicant, ang C I D G.
So ang C I D G ba ang pumapasok to search? Since sila naman ang applicant.
Joint uh, with us, Your Honor, Mister Chair, bakit? Ako, kami ang may alam sa area. Yung uh, C I D G, nagpunta lang doon para mag-verify, uh, validate, to confirm na mayroon talagang um, illegal yung isang subject person. Din sa pagpasok, Your Honor, Mister Chair, because alam na ng lahat na uh, fully armed ang grupo ni Parojinog.
Itong reward system na to, naging standard to throughout, uh, the country.
Sa pagkakaalam ko, Your Honors, yes.
An paano mo nalaman to? May mga kausap ka bang iba na ganito din? Pinag-uusapan nyo? Ano ang sistema nyo dyan? Ganito din ba sa inyo?
Very known naman yun, Your Honors.
Very known within...
Sa, sa within the P N P.
Okay. Standard siya hanggang ngayon ba? Alam niyo po ba kung...
Eh, hindi ko na alam, Your Honor, sa, sa ngayon, uh, presente.
Okay.
Sorry, Your Honor.
Um, so, dito no, nakasu- nakasulat dito sa inyong affidavit no, na kasama sa reward system na may mga L G Us na nagbibigay ng rewards. Tama po ba?
Yes, Your Honors.
And sinabi niyong legitimate naman ang pag-receive ng mga awards sa pag may voluntary surrender sa grupo niyo. Tama, dahil may L G Us.
Yes.
Paki-explain lang po, bakit kailangan mag... Actually, itong reward system, bakit kailangan, Mister Chair, ng reward system? Hindi po ba trabaho naman po talaga ng police na hulihin itong mga suspected or nahuhuli sa buy-bust operations? Bakit kailangan ng reward system? Bakit kailangan din ng L G U pumasok para magbigay ng mga awards na to? Rewards na to?
Yes, Your Honors. Uh, ang nangyari kasi sa pulis, magaling lang mag-take ng order, magbigay ng order, manghuli. Pero hindi magbigay ng allowance or uh, financial to uh, accomplish the mission, Your Honor, in which ang buy-bust hindi ka ganun kadali, Your Honor, na puntahan mo, hulihin mo. Dapat may pera yung gasolina ng motor, ng police mo, operatives. Uh, kinausap ko yung mga executive, Your Honor, kung di, saan ako ma-assign, na ganun ang mga mangyari sa atin, Your Honor. So, di uh, nag-voluntarily na magsabi sila, Your Honors, na sige, mag, uh, kami ang magbigay uh, ng budget sa inyo para sa reward kung may mahuli.
Itong reward, kasama, so kung ma-hit mo yung quota mo, may reward ka. Kung meron kang ma, Ma-eliminate, may reward ka. Iba-iba ang levels nito pag makuha mo ang mga, pag may ma-accomplish ka, iba-iba ang reward.
Sa akin, Your Honors, ah, pag, pag ah, mag, manak mo lang, wala, hindi kasali yun sa reward yung ma, mapuntahan mo lang para katukin mo mag-surrender. Walang reward yan.
Anong mangyayari kapag tumanggi ka?
Yun na ang mangyari, Your Honors, uh, i-relieve ka.
So, ito po ba ang nangyari sa inyo? Tumanggi, dahil sabi niyo po, hindi niyo po ginagawa. Tumanggi ka po ba? Kaya, Mister Chair, nasa derogatory list ka, biglang nasa high profile drug list ka. Bakit? Bakit ganon?
Hmm? Siguro, Your Honors, isa yun na dahilan, pero ang sa akin pinakadahilan na na-disband ko yung grupo ni Espinosa at saka ni Parino.
Etong si Espinosa, no? Dahil sinasabi niyo po, Mister Chair, na si Espinosa po ang dahilan kung bakit hindi, di ba, nasa derogatory list or tinatarget siya.
Yeah.
Sa affidavit niyo earlier, sinabi niyo na sinabi ni then, uh, ni Senator Bato de la Rosa, no, uh, na ikaw ang inassign niya, tinawagan ka pa po niya para i-disband itong grupo ni Kerwin Espinosa. And then later on sa affidavit niyo naman, sinabi niyo naman na meron kayong mga binild up na kaso against Kerwin Espinosa that later on na dismiss.
Yes, Your Honors.
So, pwede pa ki-explain na bakit sa una, ito ang orders na binigay sa inyo ng hepe niyo, no? Tapos biglang siya naman din po ang nag-dismiss. Anong nangyari sa gitna? Bakit biglang may protection na tong si Kerwin Espinosa?
Yun ang pinagtaka ko una, Your Honors, na kumpleto na, na-disband na yung papa niya, star witness ko na, nakakustody sa akin yung mga witnesses, uh, if I am not mistaken, Your Honor, I remember, na mga walo, sampo na mga witnesses na mga right hand talaga ni Kerwin na nag-execute ng affidavit uh, against sa mga protector. Pero nakapagtaka naman sa akin, Your Honors, na uh, hindi nila binigay sa akin si Kerwin pagkatapos just to, to confirm sana sa mga affidavit nila na totoo yun. And uh, yun na ang nangyari na sa akin naman, na tinignan ko na hindi na lang tayo mag-umimik, Your Honors. Alam nyo, yung junior officer, hindi ka ganun ka-brave na uh, sagutin yung Chief P N P, bakit, bakit.
So, kumbaga, Mister Chair, parang may protection, may sistema din ng protection dito, Mister Chair. Tama po ba, Colonel?
Yes, Your Honors.
So, may sistema ng reward, may sistema ng quota, may sistema din ng protection dito, uh, Mister Chair. Sa inyong affidavit, Colonel, nakasulat dito na may funding dito sa pagbibigay ng reward, dito sa sistema ng reward system. Isa sa mga sinabi nyo earlier, sabi nyo galing may L G U na nagbibigay ng reward. May isa po dito nakasulat na sa affidavit nyo sa S T L or Small Town Lottery. Paano po nangyayari yon na ang S T L ang nagpopondo sa pagbibigay ng reward system na ating na-establish earlier?
Naka, naka, kil- nakilala ko, Your Honors, si Mayor uh, David Navarro, uh, Mayor of Clarin, Ozamiz, uh, Misamis Occidental. Uh, nung nangyari, Your Honor, na si Mayor Navarro is uh, included in watch list, sa drug watch list ni P R R D. Uh, tumawag sa akin personally si Chief P N P Bato de la Rosa at saka si Senator Bong Go mismo na nag-declared kay Mayor Navarro. Uh, ang sabi nila, huwag mo nang galawin si Mayor Navarro kasi cleared yan. Wala na yun. Ang, ang sagot ko naman, Your Honors,
Sorry, Mister Chair, iklaro lang natin para malinaw. Itong Mayor Navarro nasa drug list, nasa watch list na drug lord siya.
yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
And pinigilan po kayo habulin?
Hindi, sinabihan na ako, hindi ko alam bakit sinali ako na hindi ko man area ang, ang uh, Clarin.
Sinabihan po kayo na huwag niyong galawin.
Yes, Your Honors.
Itong Mayor Navarro na to na nasa watch list, kasama po ba siya sa mga nag-handle ng mga S T L sa area niya?
Yes, Your Honors.
Kasama yun sa reward system. So, ibig sabihin siya nagpopondo sa reward system kahit na drug, nasa drug list siya, nasa watch list siya.
Probably, Your Honors.
And direkto, may direct order kayong natanggap galing sa dalawang very known personalities. Mister Chair, remind lang natin, naka, naka-oath po si Colonel. Mabigat po ang mga lumalabas na pangalan dito. So, uh, I would like to remind our resource person na talagang sana totoo po ito, lahat ang sinasabi niya dahil under oath po kayo.
Yes, Your Honors.
Sila mismo ang nagsabi, huwag galawin kahit na alam niyo po nasa drug list, nasa watch list.
Yes, Your Honors.
Dahil po kasama siya sa S T L na pumupondo kasama sa reward system.
Yes, Your Honors.
Pakiulit lang po, sino ang nagsabi sa inyo na huwag galawin itong nasa na pumupondo na drug lord sa S T L, ah, sa reward system? Sino po nag-order sa inyo na huwag galawin po?
Uh, Your Honor, Mister Chair, can I answer that in a executive session, Your Honors?
Sige. Meron din po dito sa affidavit nyo na may pumupondo din kasama dito maliban sa L G U sa S T L ang POGO. Paano nyo po alam na pati ang POGO, ah, funding po nito, ang source po nito ay ang pumupondo rin sa reward system?
Uh, Your Honor, Mister Chair, nalaman ko na lang nung ininstruksyonan si Mayor Navarro na magpunta kay Espenido para, yun na, para masitol ang problema. So, na, si Mayor Navarro mismo nagsasabi sa akin na uh, magpunta ka man, sir, sa Bacolod, uh, alam, alam mo na wala nang problema sa mga uh, gastusin kasi lahat ng illegal gambling na natanggap, yun ang gagamitin para sa uh, reward at saka sa illegal drugs sa trabahoin ng ng police. But uh, to tell you, Your Honors, only my police station, hindi lang, ako lang sa lahat ng police station siguro, iwan ko kung mayroon iba, na hindi tumanggap ng S T L.
Dito po tayo sa POGO. Kasi nakasulat din dito po sa affidavit nyo na ang pumupondo din sa reward system na to ay mga POGO, galing sa POGO.
Yun ang narinig ko kay Mayor Navarro, Your Honors.
Siya mismo ang nagsabi sa inyo, Mister Chair, na hindi lang S T L, pati ang POGO ang pupondo dito. Sa, no, sa paragraph forty, Mister Chair, ng kanyang affidavit, nakasulat dito, after these POGOs were, a-, were able to register with government, funding was funneled downward from the level of Bong Go.
Yes, Your Honor.
Mabigat po ang akusasyon na to.
Again, Your Honor, Mister Chair, uh, allow me to answer that in a executive session, Your Honors.
Uh, if I may, uh, with the indulgence of uh, Congresswoman Nograles, uh, Colonel Espenido, nailagay niyo yan statement na yan dito sa inyong affidavit. So, siguro hindi na kailangan ito sabihin sa under an executive session because you have clearly stated in your affidavit in item number forty yung tanong ni Congresswoman Nograles. So, uh, please uh, refer and uh, answer the query of uh, Congresswoman Nograles.
I submit, Your, Your Honor, Mister Chair.
Uh, please proceed, Congresswoman Nograles.
So, you confirm po, Colonel, na itong POGO may basbas at may orders na pagpopondo dito sa reward system na galing sa POGO sa pinangalanan nyo po dito sa paragraph forty ah, na si, eh, tama po ba? Ito po ang ngayon na senador natin, Senador Bong Go.
That's the information I received from Mayor Navarro, Your Honors.
From Mayor, okay. And uh, meron din dito nakasulat na intelligence funds din ang pumupondo sa reward system na sinabi niyo sa affidavit niyo. Paano niyo naman po alam na in- galing din po sa intelligence funds?
Yun ang ah, mostly na marinig natin, Your Honor, sa amin mga pulis na pagkukunan para sa mga na fund ng mga reward system, Your Honors.
Itong si Kerwin Espinosa, babalik ko lang. Sa tingin niyo po ba, Mister Chair, na ito biglang kaya protect, na protektahan, kasama din po ba siya who can give a detail, further details of all this and corroborate your statements? Tama po ba, Mister
Yes, Your Honors.
Meron din A I D G, kasama po. Tama po.
Yes, Your Honors.
And itong mga L G Us and itong mga POGO entities na na-establish naman po natin ang mukhang galing dito ang pondo ng reward system, ang pumupondo sa reward system. Pwede mo bang mabigay sa amin ang mga listahan? Mga entities siguro na alam nyo or mga L G Us din na alam nyo po.
Uh, Your Honors, Mister Chair, uh, sorry for that because I don't have any uh, document uh, na mag, uh, ma-indicate lang yung mga pangalan nila. Just only an information as an uh, chief of police and an officer of the P N P.
Siguro, Mister Chair, itong mga bagay na to sa mga list ng bagmen, ang intelligence officers, ang mga POGO entities, ang mga list ng L G Us, of course, to protect later on sa executive session, baka pwede nating makuha ito. Just to protect the names na lalabas, we want to protect these people also, and especially kay Colonel, um, na ilabas po natin um, within the executive session, Mister Chair. So, ito, no, tama sa pagkaintindi ko po, meron talagang system of reward sa loob. At ang system of reward na to, mukhang ang pumupondo, ang L G U, ang S T L, ang POGO, intelligence funds, at may nag-identify ng mga bagay-bagay na to. At mukhang ang nag-identify sa bagay-bagay na to, sinabi niyo naman sa paragraph forty, si Senator Bong Go. Tama po ba ang pagkaintindi ko?
The information that I have, Your Honor, Mister Chair, sa uh, paragraph forty, uh, that is only the information came from Mayor Navarro. But uh, to link Senator Bong Go, na siya talaga ang galing sa kanya, I don't have, Your Honor, Mister Chair.
At ang sistema naman ng quota sa pagbibigay ng mga orders, no? Ah, mukhang at mga protection, sistema ng pag-protect, mukhang may, nag- na- may, may, may pinipili dito. Sino ang biglang magkakaroon ng search warrant at biglang pag-search, mamamatay. At may sistema din na pinoprotektahan, parang katulad din tong ni Kerwin Espinosa na una, hinahabol, ngayon pinoprotektahan. At may sistema ng quota, malamang galing to sa orders. May nag-order dito. At mukhang pinangalanan niyo naman dito rin sa affidavit niyo, syempre, ah, galing po to sa taas ang hepe niyo. At mukhang ito ang kanina tinanong ni Congressman ah, Joel, no? Ah, na si Senator Bato.
Your Honor, Mister Chair, to qualify the uh, the category sa target, hindi ako makapagsabi, Your Honor, here in this Quad Committee na may pinili lang, no, kung ano-ano, as long as uh, uh, yun lang ang nakikita ko at saka nalaman ko na ganun ang mga pangyayari sa loob ng uh, Tokhang.
Pero itong lahat, Mister Chair, confirm lang natin, hindi naman to mangyayari kung walang utos sa mga mas mataas.
Yes, Your Honor.
At ito ang napangalanan naman natin. At nakasulat po dito sa affidavit nyo. Again, under oath po, Mister Chair, mabigat po ang mga allegations at mabigat po ang mga personalities. Pero you confirm na itong dalawang personalities na nakasulat sa affidavit nyo ay kasama dito sa buong sistema na ating na-establish po ngayon.
Eh, That is only I've heard na information from uh, Mayor Navarro, Your Honors.
Ah, yun lang po, Mister Chair. Maraming salamat.